Ayan, ayan, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ayan po, no, tinanghali po tayo pero okay lang, sulit naman. Ayan po ay binabaybay ko po ang daan papunta sa Capas Tarlac. Pupunta po ako sa hot spring. Puro na lang ako, no? Pero ang totoo, may kasama po akong rider. Siyempre, hindi ko kayang mag-isa yan, malayo. Alam naman po natin, napakainit ng panahon ngayon. Ang oras po ay alas otso ng umaga at uh, nakatirik po talagang araw, no? Sa daraanan po ay may nakita akong karinderya at bumili na po ako ng makakain ko kasama ang rider upang nang sa gayon hindi po kami magutom sa pupuntahan namin. Wala po kasing pagkain na nagbebenta da- doon sa uh, Capas Tarlac o doon sa Bueno Hot Spring. Kaya ayan po, pumili na po ako ng pwedeng makakain doon. At ayan naman, madami naman pwedeng piliin po dito. At ayan na po, diretso na, tuloy-tuloy na po tayo sa ating paglalakbay. Ayan, panoorin nyo na lamang po yung kalikasan. Ayan, oh. Ang ganda-ganda po ng uh, view, no? Para kang nasa ibang bansa. Diba? Para ka na rin nasa Amerika baga. Dito lang sa Pilipinas, may magaganda ng mga tanawin. Ayan, papunta pa lang tayo niyan sa Capas Tarlac. Paano pa pag nagpunta tayo sa ibang lugar? At ito na po ang bako-bakong daan papuntang Bueno Hot Spring. Kapag nasa bako-bakong daan ka na, pihado yan, malapit ka na po sa hot spring. Kaya dahan-dahan po sa mga kotse, medyo mahihirapan po dito ang kotse. Pero kung van yan o S U V, yung pang malalaki ba ang gulong, pwedeng-pwede po dito. Nakita nyo naman ang dumaan, tricycle, pwedeng-pwede, kinaya, no? Sa motor, dahan-dahan lang po. Dahil nakamotor naman ako ngayon, uh, feeling ko, kayang-kaya naman. Basta dahan-dahan lang, di po ba? Tingnan nyo naman ang kapaligiran. Napaka-probinsya, ang dami-dami pong kawayan. Pwedeng gawin ng bahay kubo, no? At ayan po, parang nakakasilip na po ako ng mga bahay dito. Marami palang nagpapagawa ng bahay dito kahit liblib. Ayan, but uh, meron na po ako nasisilip na mga kabahayan dito. Ayan na po, oh. At parang may nasisilip din po akong uh, mga nagdaraan dito, naglalakad. At sa mga tabi-tabi ay may mga uh, aso at pusa. At ayan na. Meron pong nakaparke na sasakyan. May nauna na po sa atin, no? Pihado yung mga nakatricycle kanina, galing din dito.
Madagula tiyan po.
Ayan. At syempre, kain na po tayo. Yung binili natin sa karinderya, almusalin na natin. Bawal pong magbabad ng gutom. Pagkatapos naman pong kumain, nagpahinga lang ako ng konti at ayan, excited na po ako. Binaybay ko na po at tumungo na ako sa hot spring. Ayan, kahit mainit po ang panahon. Siyempre, bahala ng aking sombrero dyan. No, pinangdadagat ko po yan. Sa ngayon ay uh, pang hot spring naman para hindi masyadong mabilad ang ating pagmumukha, no? At wala po tayong dalang sunscreen. Tingnan niyo naman po ang hot spring, nasa gitna ng kabukiran. Talaga namang kalikasan. At sa dako pa roon ay maraming mga kabundukan. O, di ba? Ito na po ang hot spring, ang pinakamainit.
At syempre habang hindi pa po basa ang aking mga kamay, mag-selfie na muna ako bago ako magbuhos para po hindi mabasa ang cellphone. At ayan po, unang buhos ko, dito tayo sa Maligamgam. Buhos lang po tayo ng buhos dito sa Maligamgam upang magising po yung mga natutulog nating kalamnan at mga ugat-ugat. Hindi siya mabigla kapag pumunta, pumunta na po tayo at tumungo doon sa pinaka, doon sa mainit at saka pinakamainit.
Tabi-tabi. Tabi-tabi. Mild, warm, warm, warm up.
Kaya nagpahinga po ang bagya kanina at inayos ko po ang cellphone para makita niyo naman ako ng maayos. At ayan po, lu-, uh, lulusong po ako ng konti, magbababad po ako. Ayan, no. Bibilisan po natin ang ating uh, video pag hindi po kayo uh, mainip. At ayan po, nagwagayway po ako at sinigurado ko na nakikita niyo po ako sa aking video.
Mild lang to, mild. Mild.
Mas mainit. Oo, mainit.
Woo, init. Init, init.
Ingat. Okay. Bigat mamang rider. Try ko nga. Lutang kaya ako dito. Thank you, kuya. One, two, three. Ah! Oh! Ay, init niya! Ah. One, two, three. Ah! Woo! Woo! Init! Oh. One, two, three. Ah! One, two, three. Ah! Nakatali na! Oh! One, two, three. Woo! Nakatali na! Ah! Ito naman. Ah! Oh. Ah. Ah! Oh! Oh! Ah! Ito naman. Sa, saan naman? Ah. Oh, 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 oh. Ay! Ay! Oh, three. Oh! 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 Oh my goodness! Ah, masarap pero masakit!
Masarap, pero masakit. One, two, three. Woo! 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 Oh my goodness. Ito pa. One, two, three. Woo! Woo! Warm, yung isa ito hot. Tapos ito yung bago na ginagawa nila. At nilinis daw nila, ngayon nilalagyan na nila ng tubig. Hot, ito yung hot. Kakalinis lang daw nila kasi madami pong nagbababad dito. Ayun po, nilalagyan na nila ng tubig. Ayun, no? Po, no? So, sibol po ito, sibol. Hot spring mula sa bundok. Po. So, nilinis po nila. Ayan. Dito nila dinodrain. Ito yung mas uh, sunod sa hot. Ito naman, um, next to hot. Pero yung malaki doon, yung bilog po doon, yun po yung sinaboy ko kanina sa katawan ko. Napakainit. Parang yung bagong kulo. Well, sa akin okay lang naman po dahil lagi naman akong nagbababad sa mainit. Yan, natural hot spring. Dito tayo kasi mura, malapit lang. Located po ito sa Capas, Tarlac. Ang pangalan ay Bueno Hot Spring. Yan, habang mura pa. Next time yan kapag mahal na, mahirap nang pumunta rito. Na? So yun po yung pinaka mainit. Okay.
O di ba po nakikisali pa ang kulisap dito sa kalikasan. Kakompetensya natin sila, oh. Kahit sila gusto din nila dito sa Bueno Hot Spring.
Marami mga wild berries. Wild grass. Welcome to the mountain, hidden mountain of Capas, Tarlac. And the hidden hot spring of Capas, Tarlac, which is the Bueno Hot Spring. Ito po yung pinakamainit. Mainit. Ito, the most hot boiling hot spring water. Boiling po siya. Tingnan niyo po, nakikita niyo po. So, kung nakikita niyo po, no, kumukulo po yan. It's boiling. Kumukulo. So, talagang hot water. So, bato-bato po sa baba, no? Ay, hindi ko alam bakit may pera. Siguro na ginawa nila tong wishing well. Yan. Bawal po magbabad dito, kaya bubuhos lang, kukuha lang sa tabo. Kaya kung nakikita niyo po, merong mga siwang dito para dumaan yung tabo.
At ito naman po ang na-discover ko. May dayuhang lamok dito, yung dengue. Ang laki-laki po niya, oh. Bahagya po tayong nagpahinga at nagbigay muna ng oras at pagkakataon sa mga taong hindi pa nagbababad upang sila hindi mahiyang magbabad. Kaya mula dito sa aking kubo ay nakikita ko yung mga tao nandun po sa hot spring. At ako po ay nandito sa kubo at meron din naman po mga cottage na pwede naman pong pag-stay na pagpahingahan habang uh, nagpapahinga o nagbe-break, take a break ba bago pumunta sa hot spring. At ito naman po ang kubo ko na pwedeng dalawa sa baba, isa sa taas kapag nagpapahinga. Pang overnight po ang kubong ito.
Pero hindi po ako nag-overnight. Balik na po tayo.
Ito po yung Bueno Hot Spring na po. five A M po ang open at six P M ang close. No pets allowed. Private property. Siyempre po may bayad dyan. Ano po. May bayad po yan. Sa mga nagtatanong magkano po yung bayad dyan, thirty pesos po ang bayad bawat entrada. Siguro ngayon dahil wala pang ganun tao kaya thirty pesos. Pero kapag masyado na pong busy, sa malamang hindi po thirty pesos. Hindi ko po alam, baka fifty, ganyan. Diba? Hindi natin alam. Pero okay lang naman po. Dati ito, hindi po nakabakod to. Ngayon nakabakod na. Nakaganyan po, no? Diretso lang, yung daan lang. Dati ito, nakabuyang-yang lang po yan. Open po yan, open. Yan po, no? Ganyan po yung sounds ng kalikasan. O, diba? Kalikasan. So, ayan po, no? Papakita ko po sa inyo. Inuulit ko po, no? Ito po yung pinakamainit. Kumukulo po yan. Ito po yung maligamgam. Pang warm up lang po yan para ma-warm up po yung katawan natin. Nabubuhos po natin yan. Pero dahil galing na po ako dyan kanina, hindi na po ako magbubuhos dyan. Dahil maligamgam lang po yan. Tapos na po ako dyan kanina. Pangalawang punta ko na po ngayon. Nagpahinga lang po ako sa kubo. Ito po yung maligamgam. Medyo mainit. Mas mainit. Pinaka mainit. Ayan po, kumukulo po ah. Nakikita niyo po, kumukulo po, no? Ayan po, no? Kumukulo po yan. Yan. Ayan po. Ito po ang Bueno Hot Spring. Okay, so inutusan po natin si Kuyang Rider na uh, isa tayo. Inuulit ko po, maligamgam po ito pang warm up kapag kakadating lang. So galing na po ako dito kanina, hindi na po ako mag-warm up. Tapos after po noon, maligamgam lang po yon. Tapos ito po yung medyo mainit, hindi po yung mainit na mainit, medyo mainit lang po ito. Pero yung hindi sanay po sa mainit, pwede na to, mainit na sa kanila. Yan. Tapos po yung nandito, tingnan po natin kung meron na to. Ito po yung sunod sa medyo mainit. Pa po siyang ganun, oh. Pero meron pong tumutulo dito kasi nililinis wala pa pong laman siya. Pero ito po nilalagyan ko lang. Baka hindi na po natin ito maabutan. So tignan natin gaano siya kainit. Ayan. Ah, oo nga. So mainit na po siya. Uh, parang yung pinang, pinambababad ko kapag naliligo po ako yan. So, dahil malinis po yun, mamaya maggaganyan ako doon. Tapos ito po ang bilog dito. Ito po ang bilog dito. Ito po yung pinakamainit. Kumukulo po siya. Yan po, no? Kumukulo po ito. Tingnan po natin. Oh, init. Oh, init. Oh, init. Init. Panghugas. Kasi talagang kumukulo po ito. Tap na. Pinakamainit. Kaya buwelo, buwelo po, no? Ito po yung pinakamainit.
One, two, three. Ah, tingnan natin sa three. One, two, three. Init, masarap po sa ulo.
Ang galing oh. Ang daming banana. Tapos, ang daming papaya. Papaya. Nature's at its best. Mabubuhay ka na dyan. Ang dami mo ng mga bunga. Ang daming papaya. Papaya.
Uulit ako ng babad. May tabo ako, sombrero, at yung aking jacket na walang katapusan. Ito ang pinakamainit, yun. At ito naman ang mild, ito naman yung maligamgam. Yan. Happy soaking hot spring!
<laughs>
Oh my god. Did you? Oh my god. Did you?
Hindi natin alamin, no? Pag-aralan. One, two, three, four, One, two, three, four.
Oh my god.
Maganda lang yan. TikTok mo lang. One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, three, four.
Oh my god.
One, two, three, four.
At ayan nga po, natapos na yung pagpapractice ko ng Elias dance move. Pauwi na po ako kasama ang rider. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli!
At ayan po, no, sumideline muna tayo ng music ni Elias.
Pull up this rhythm. Express style ya. Why I, why I, why I? Yeah, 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 yeah.
Pagpasensya nyo na po ha, at hindi po tayo praktisado, nagpa-practice pa po tayo. Ito po ay para sa YouTube naman. No po, at ako naman ay nakapaghalagay na doon sa kabila. Pero ito po ay practice lang, kaya ang mga practice puro nandito sa YouTube. Maraming salamat po sa panonood. Tumawa lang po kayo. Bawal, bawal po ang, <laughs> bawal po ang mangutya. Good vibes lang po.
Mga yalot, muka pabud makijamming lang ng tanan. Ibingan sa bigtog, sabay sa jinjin akong amiga. Nga tayo sa ulo, para maminaw sa sunatang adulita pa sa bukid sa akong amigo nga aksod kaayo.
Kay mo palit og bugarit sa pilon man gud ang kaha. Upantalya makigistorya sa tindera. Panigong may nakabantay kay kuyo kung mapunta sa silingan nga nagsulod-sulod. Ay butanga mas sexy mama paistoryahon. Gusto na ay naman ang sa'yo kay wa pasubrahan.
Maraming salamat po sa panonood. Sana natuwa kayo sa napanood nyo.
Tubig na tama na sa isipan na pagkalilimutan na sa.
Tara na, uwi na po tayo. Maraming salamat.